Maayong hapon, mga mer. O, di ami karoy ablihon nga parcel. TikTok ni.
TikTok shop. If legit ba gyud, mga mer. Mga mer.
Basta legit sa TikTok na mo.
Ug kanina ni mga mer, kanira dai mer, mga tulo ka blade, mer. Oh. Head ra dai to mo tulo ka blade ani, mer.
Pareha ra gyapon niya to katong gikuan ninyo.
Oh, mga mer.
Ah, mao ba, mer?
Oh, mer. Iwagi kami ang wagi.
Nana, nana.
Hala, mga mer, scam.
Camera.
Mantag ra.
Wa.
Gamay kay
Mao day, mga mer, gamay ga mga mer kay gikuan day, mga mer.
Bulunon.
Gitangtang, mga mer. Ay sa mga mer ha. Kompleto ba ni mga mer? Sa man ni mga mer? Sa kasabot ani, mga mer. Hala, nagtuyok man ni diri, mga mer. Katong mga mer nga mga mer. Mer mer. Anak man ni mga mer, anak ay bali din ni mga mer. Okay na sige, mer mer.
Tanawa ra. Okay na.
Okay na, mga mer.
TikTok, mga mer.
Na, mer.
Legit, mer ha. TikTok na mo, mga mer. Salamat.
Kana mga mer, anak man.